Ayun nga mga kamasters, good morning, good morning, good morning. Ngayon po mga kamasters, magluluto po ang nanay ko ng ulam. Kaso talagang mahirap talaga ang buhay kasi mahal na ang mga bilihin. At yan nga pala ang tatay ko at ito naman pala nanay ko. At yun po ang lulutuin ulam para mamaya. Sa mga kamasters, sabi ko nga sa mga kamasters, nagmamahal ang mga bilihin, lalo ang mga ulam at saka gulayin. Sabi ko, di baling walang dilensya, basta't may tubo. Sayang naman kasi kung ititigil lang pagluluto, eh, doon naman talaga kami kumukuha ng panghanap buhay namin.
Pwede na!
Niluluto ng aking nanay. Si tatay po ang nag-ano niyan, siya po ang nagluluto niyan, yan po yung tatay ko. Bale siya po talagang kumbaga cooker.
Sana all.
At ako naman minsan, may mga trabaho na inaalok, nakakapagtrabaho ako. Kumbaga extra extra lang.